Ako yung mag, mag, magmi-meeting ah.
Oo, ito yung ano, yung one nine nine.
Ako yung nakapresent. Dito.
Seven po.
Ah, so.
two four nine.
Walang udis manit dito. Kain manip, kain
Ma- puro malaki dito.
Wala tayong upuan na si Paul.
manipis lang.
Di ba alam may bababa sa raya?
Chocolate, gusto mo? Yung shake. Paano to?
Matitikman.
Paano yan?
Matagal ko ng pangarap.
Tubig na mainit.
one nine nine.
Samje.
Ayan na, oh, nandyan na.
Ayan na. Ayan.
Wait lang, wait lang, wait lang. Asan ba?
Doon ka sa kabila, kaya mo yun.
Huwag muna kayo aalis agad ah.
Si Tenten, wala pa lagi nabubuhit ako sa ganyan.
Ay, wala pala. Iniisip niya kasi mga loob-loob ko.
Night mode to, huwag kayong gumagalaw agad.
Ah, sinakop niya tayo, Ar. Punta ko dyan.
Ganda ko.
Kalap, doon ako nakatingin, oh.
Papasa ko agad.
Doon ako nakatingin.
Yun! Mapapa...
Nag, nag-ano na ba yan?
Naka-play na yun.
Kakariyan.
Saan mo ina-upload?
Ano yung mabilis?
Hindi.
Hindi naririnig yung boses?
Oo.
Ah, puta. Ay, hindi yung tayong dito.
Mabilis naman.
Ah, gusto ko.
Mabilis naman yun, mamaya pa yun.
Kamay dalawa.
Mamaya kakain yun.
Gusto ko yung gumagalaw.
Ah, sabi ni Maylin.
Dito katabi ka ni Kay.
Pasok ka doon kay.
Para di nakikita yung magluto. Doon ka, ah.
Ikaw magluto, ti, ti Ame ha. Ikaw magluluto
Saan ka?
Oo, oh, mo siya, siya cook.
na eh. Ikaw magluto ha.
Oo.
Oo. Huwag ka nangingialamay na may pipindutin.
Pospuruhan niyo pag ayaw.
Napaghahalata tayo na.
Ano yun?
Nagalit.
Parang sila yung lang yan eh.
Sabi mo, tayo pa mag-isip.
Gaga.
Sige nga.
Huwag ka maingay.
Ayaw pa mag...
Parang sila yung ganyan eh.
Doon tayo pa magsimula makiyan eh.
Sige. May binobomba pa yun.
Kasi lulutuin nila. Tinitignan mo lang nila ka lang.
Ate, wag ka.
Tinititigan nila. Paano ba yan? Pag
Magpahalata.
Baka may pinipindot pa.
Ano ba? Ano pinindot niya? Ito mga pinipindot na pinindot na matigas.
Meron pa yung posporo.
nasanay kasi sa kahoy eh.
Doon ka na, te.
Paul, buksan mo na. Mangungopia ako kay kuya.
Panoorin mo na Google. Mag, mag, ano mo muna mag-YouTube.
Mamaya, plak! Sabi sa mata mo.
So yung nga guys, nagsama-sama kami, hindi marunong guys.
Baka may pinipindot na dito.
Yeah, si Simple. Kanina lang, ito ganito lang yan oh.
Saan?
Oh, nagmatalis. Puta.
Oh, wag mo aalisin man
Huwag mo to nilalayo to, to
So,
Sausawan ng mantika yan.
yung mantika.
so yung nga guys, pare-pares kami, nagsama-sama kami, wala pang alam. Si Bars, alam mo dapat si Bars, pero hindi.
Eh, kasi nga, di uling na igamit natin.
Yeng, sindihan mo na, Yeng.
Si Jamaica yung nagsindi na sa amin.
Sindihan mo.
Ay, inalis mo pa sa tapat ng mantika eh.
Videohin mo din.
Guys, yan guys ah.
Paano kayo tutuloy mantika? Ganun din.
Ano ba yan?
Yan guys ah.
Pa- Paano ba?
Kanina na oh.
Pagsasabayin.
Videohin din kita. Hindi man, nagtawag niyo na kasi ano eh, pakialaman.
Babagya lang yan eh.
Baka mamaya sumabog pa yan sa
Eh, basahin niyo kasi.
Hindi may pipindutin lang dito.
Basahin.
Sabi si Ida naman pinipindot ko yan.
May fish and
Guys.
Tara, wait lang, wait lang.
Hindi ba pwede kainin na nakakilaw?
Ayun!
Ako kayo?
Ay, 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 Simon. Ay, marunong si Simon. Dahan-dahan ka naman yung camera.
Ah, ano yun, yun. May, nagbabasa rin kasi kayo.
Ayan, ayan.
Ala pa naman, ba't binukas nyo na
Saan, saan?
Hmm.
ka?
Ayan, oh. Galing talaga.
Kasi oh, basang-basa.
Ka-basic eh.
Galing talaga si Simple. <laughs>
Wala, nadali ko.
O, yun na,
Na, guys, yan guys, si Simple lang pala. Ayan, oh.
Para naman nagiinom ng kanin yung isa na yan.
Galing ko na eh.
Galing.
Hindi ka ng chopstick.
Pahawak-hawak mo marunong kami. Alam mo talaga marunong.
Ganun o, huwag mo kasing tanggalin o. Iipit mo na lang.
Ay, gano'n.
Bilang yan, bilang, bilang.
Life hack. Ayan na, magluluto.
Yun din, yun din mauubos na.
Ano?
Yun o.
Ah, ame. <laughs>
May
Hindi dapat yung may marunong.
Ah, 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 ito yung sa inyo.
Ay, masarap yung ano nila.
Lalagyan mo mantika to, Kai.
Ito, masarap oh.
Hindi ma, hindi man nila.
Gaganyan mo lang to, gano'n?
Oo.
Ano mo na ah.
Kasi siya na po, first time ko eh.
Ay, ito masarap yung chop suey. Chop
Nagpaliwanag ka pa sa camera.
Tama mantika. Tama, hindi hirap hindi marunong.
Basta si Miley nagpakagat ako. Sarap. Tinidor.
Ba, kumain na agad si Mylene, eh.
Sabi niya, Goodies nga po. Hindi ka na nag
Hirap mo.
Oo, oh, ano bang pang-ipit na lang?
Opo.
Kasi,
Ito yung tong. Nasa ba isang tong? Ayun pala kaya.
Ayan na, may tong kayo dyan ah. Ako na lang mag...
hmm. High blood mat.
Sob! Sob! Ay, baka ma matama. Ayan na! Oh, maipit kamay.
Bakit hindi ka titigil dyan, anak?
Ipit na.
Stop.
Sige, sige po.
Ano na lang daw, cheese?
Kuya?
Akin na yung masarap.
Ito, ito.
Yung lalagyan ng cheese, eh.
Kuha daw. Asa, ano, ano ganito?
Order, eh, yung order ka pang ganito, mamaya natin luluto pa. Baka mamaya matagal. O, hindi matagal.
<laughs> Katakaw. <laughs> Order na agad.
Baka limited to. Ah, baka nakakain natin. Isang tao pala gumag umaano.
Hindi ako sure. <laughs>
Yung nakakain natin, pang isang tao pa lang. Huwag kayong ano dyan, ha?
O yan, dalawa.
Kasi plato niyo.
Asan?
Ay, ako mainit pala.
Ano yun? May dumating na?
Ala pa, maupo ka na.
Ano ba yun?
Bibigay mo ito.
Ito. Binalik.
Oo, oo, order ulit.
Ganyan sana eh sa
Lumighay ka pa, Nessa.
Saan gagawin natin?
Abay, talaga naman. Sulitin. Ang two.
Sira pala ko.
Kaya nga di ako nag-stop eh.
Loko, ayaw niyang sulitin yung piso.
Ay, kakainin ko yan mamaya.
Asan ba? Para maripilan.
Hmm.
Wala rice?
Kita sure dyan, Kay. Mamaya.
Ano konti ng bibig ko ah.
Sige dyan na. Sige dyan. Sabi niya na ba, ibulsa mo na. Bulsa ko, may bag kami.
Sanay siya ngayon eh. Alam niya gawain ng nanay niya.
Hirap din.
Infant mo. Tapos yung infant mo, palaki pa lang, meron na namang kasunod. Yes, ba? Nakakaya mo.
Bigay mo lang sa akin, verse, pagkain ng kambal na
Akin yung tagpi. Oo nga.
Ah.
Simple lang, sipag pa moro magluto.
Wala na po kayo papaluto.
Oo, yun po.
Oh, tumatalsik sa mukha.
Tumitigas pag malutong.
Matigas yan.
Kahit na.
Matigas. Ito.
Wala pa tayong picture lahat, ne?
Okay na muna ito. Ngayon, patay muna natin.
Ngayon, pakapicture tayo ko kayang, oh. Yang.
Ay! Basa ko ng gabi.
Nakakapagod yung trabaho niya, ne? Maraming tao sa
Mm.
Mukha naiiyak na nga siya. Gusto niya na matulog.
Aga.
Hanggang anong oras ba?
Ayaw, ayaw una.
Teka lang, kuya. Magwa one, two, three ka rin, kuya.
Kasama ba ako dyan, kuya?
Isa pa.
Thank you po.
<clears throat>
Pwede na to, ah. Loko. Busog ka na.
Balik mo dun si Ron, di pa dito.
Loko.
Ano?
Sabi niya, ano, ba't napakunat nilang gamitin grabe?
Ah,
Kami gumagano rin, oh.
uh, ko araw, wag kang ka masyado ah.
Kaya nga.
Magulay ka na lang. Sa totoo, di ka pwede samji-samji yan eh.
Hindi. Gusto ko naman dyan natin ba?
Pero, pero pwede yan kasi hindi namin yan kaya ubusin pagka ano. Loko. Magcha-charge kang one eighty. Pang ano na rin yun, panggas na rin yun.
Nakakaganyan ng uwa na eh. Ulo na eh.
Ay, babawi ko sa
Dagdag ako niya.
Hmm. Para rin masusulit yun.
Bakit? Ilang ano ba yan? Ilang oras ba?
Laman.
Ilang oras? Eh, di naluluto sila kapag walang oras.
Wala, kaya nga unlimited. Kung hanggang kaya mo. Siguro naman, sasabog na yung ano mo bago sila malugi, yung tiyan mo.
Hanggang mabubusog kayo.
Ay, pang, pa, nilalabas yan, pataba yun pala ng pataba.
Kaya,
Kaya nga.
Mamaya na kayo mag-order ulit ganyan.
sabi oh, para mag, para magmamista, siyempre.
Huwag na, tama na.
<laughs> Para magpati ang nguso nila ka.
Malakas pala kumain ng mga kanila na lugi yata tayo sa ano ah.
Napakilala.
<clears throat> Tibayan nyo guys. <laughs> Tibayan nyo guys. Walang aayaw.
Hindi nailuto ko eh, oh.
Ano? Puro taba pa may binigay, yung talaga nakakautana, yung talaga aayaw ka na.
Oo nga. Nakaganyan ng ano oh.
Ulo.
Oo, eh, oo.
Okay, yung dito, ito, oh.
Tenga, tsaka tenga.
Oo, tsaka ayan ay, pag ganyan mo mula tenga, ganito.
Wala kaya, wala kaya silang ano dyan?
High blood ka rin, Titen?
Langsa.
Titen, high blood ka rin?
Hindi man, ewan ko ba't lumalaki ulo ko.
Uy, wala nga sila hiring niya ko.
Oo.
Tinitignan niyo lang. Hindi ka daw inom ng tubig eh. Kaso inom kayo na inom ng soft drink. Ay di wala na, busog na kayo.
Ganun lang pala yun guys. <laughs> Ganun lang pala yun guys.
Dapat pala, titiisin mo hindi iinom.
Mm.
Ay, tapos makikita ka nito dito sa dito.
Wala pa ako program.
Nandito yung cellphone ko sa bag, naka-charge. Nasa bag. Mamagkukay kami. Hindi lang dito sa bag, naka-charge ako.
Nasa ano na, naka-charge mo kay cellphone mo na.
Hindi naka-power bank sa kanila. Ano, yun na lang.
Huh? May, gagalaw ka din, May. Kakain ka pa, aba.
Ito, ah, hindi na.
Kakain ka rin, May.
Yung malaki ng natin.
Ubusin natin yung loko. Tama na order nyo, ha?
Mm.
Nakakautan yung mga ino, ina, inaano nyo, oh.
<laughs> Nilalabas, nilalabas.
Oh?
Mamaya puro gabi na lang order nyo kasi nautana kayo po. Kailangan nyo matamis.
Da, sa ano nga eh, sa ano naman, ano, yung salad.
Kailangan tubig naman. Kailangan tubig naman.
Mama mo na iniwan mo.
<laughs>
Madali lang.
Nangayaw yung ano, nangayaw sa trabaho. Half day lang daw siya.
Uuwi na sana ako. Ay, gabi na. Mabaho? Sino?
<laughs>
Diyan?
Si Gigion, alala si Gigion, inaaway mo pa.
Hindi, dala niyo raw kasi patangan niyo.
Ay, pag ganun. Pag ganun si Gigion.
Balot mo na sa dish yung dalawang manok.
Sarap po ah.
Sanay na sanay si Bararak sa mga ganyan eh. Mga ganyan.
Tumutulo-tulo.
Nakalimutan ko. Pinakabusina mo kasi, nakahanda na yung bag ko eh.
Ikaw na lang wala.
Nataranta ako, ayun. Hindi ko nabitbit na sa ter.
Hmm, manok.
In a searching night.
Help na lang.
T Y.
Ah, para, para makita na may totoong ano. So, yun nga guys. Tuturuan ko kayo paano magluto. Tsaka paano makuta. Ganito lang guys, first <laughs> bibigyan ka muna marilaman sa una.
Tapos yung taba ng sili.
Ano ba?
Guys, dito lang sa Sapang Balas ko guys.
Oh, hi ka na, hi. Ah, tignan si Aka po. Hi.
Hi, hi.
<laughs> Hindi na.
Ito ata.
Oh, nag-hi daw si Aka ko. Hi. Hi ka daw.
Yan, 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 na-request mo, ano, sisig.
Ay. Kanin ang request ko.
Puta na payari na tayo yung tayo usual, ha.
Kanin yung request ko.
Alin? Ba't kaya yung pansit nila matamis-tamis?
Hindi naman pansit yan. Japchae.
Jack?
Ngayon, alam mo na.
Kala ko
Nakita mo lang birthday ni Ate ano kanina? <laughs> Ate M.
Alam, alam. Ito yung kinakain naman ba?
Eh, ayun, kaya nga nagluto na lang muna ako eh. <laughs> Umiwas muna ako sa ano.
Hindi high blood eh. Parang andito pa yung kuribot ng ulo ko, oh.
Nagulubot ka pa alam?
Oo nga, yung gumaganyan, oh.
Ibilot mo, tsaka mo ganyan yun, oh.
Oo. Isiksik mo sa tiyan mong bolang. <laughs>
May dinosaur?
Nakakatawa yung mga nag-ano ngayon, kapapalagi yung mga ano siya sa, Amer- sa ibang bansa, tapos sila kapampangan niya.
Uy.
Oo. Yung mga sa Nigeria, yung maiitim.
Ginagawa. Ano?
Si ano, ano, may lalagyan niya pa pangalan eh.
Dito pa sa duyan, kani Ate Rosel, oh, duyan na sa duyan.
Ah.
Ganun
Nga guys. Tapos na kami guys.
Hindi na tayo kumanta ng happy
May dala mo yan. Ano mo ito pa mo? So yun nga guys, pauwi na kami guys. Yung mga modus guys. Oh.
Sabi mga modus eh, balik ang pulis ka.
Yun, binant binantayan na kami guys. <laughs> So yun nga guys, maraming maraming salamat sa Samyang. Yan. At uh, pauwi na kami guys. Nangati yung bato ko guys. So ayun. Busog ngayon. High blood mamaya. Ay mga modus <laughs> guys. Tara guys, kunin yung sasakyan.